Ang ating layunin ay magkaroon ng isang mapayapa, masayang liga sa buong ano talaga, sa buong liga ng 2024. Kaya inaanyayahan po ang lahat na tumayo para po sa Oath of Sportsmanship. Palakpakan natin, Jema Galanza!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, sige po. Tumayo po lahat ng manlalaro ng volleyball at itaas ang ating kanang kamay at sumunod sa aking sasabihin. Ako si, sabihin ang inyong pangalan. Kabilang sa koponan ng volleyball ng sabihin ng inyong barangay na manlalaro ng Liga ng Batang Pasig, na nanunumpang maglalaro ng may kababaang loob, susunod sa lahat ng alituntunin ng liga, at sa anumang pasya ng mga opisyales. Nanunumpa rin ako na maglalaro ng buong husay at tatanggapin ang anumang pagkatalo at pagkapanalo ng maluwag sa dibdib. Sa lahat ng ito, kasihan nawa ako ng Diyos. Pwede na po natin ibaba ang ating kanang kamay. Salamat po.
Muli palakpakan natin from Creamline Cool Smasher, Miss Jema.
Jema Galanza.